So, ayan na nga, mga kawaray, maaga tayo nagising dahil papasok tayo sa trabaho. Ayan na nga, liligo tayo, mga kawaray. Dahil maaga na naman tayo aalis, mga kawaray. Maaga nagising, maagang aalis. Nabubulol na ako, mga kawaray, dito. Maaga gigising, maagang aalis, mga kawaray, at maliligo. Ang hirap, nabubulol na ako, mga kawaray. So, ayan na nga, mga kawaray, ang tagal natin sa CR. Ano kayang ginagawa nito? Naliligo ba 'to o ano? Ayan na nga, mga kawaray, tapos na tayo maligo. Nakapag-boxer na. So, ayan na nga, mga kawaray, tingnan mo naman. Ang ganda ng puwit natin, mga kawaray. Bilog na bilog. Wow, sana all, mga kawaray. So, ayan na nga, mga kawaray, nilagyan na natin ang kilikili natin ng tawas dahil baka makangamoy tayo baktol. Nabubulol na ako, mga kawaray. Nilagyan nga natin ng tawas dahil baka mangamoy tayo suka. Umagang-umaga, mangamoy tayo amoy araw. So, ayan na nga, mga kawaray, tapos na.